Ayan, tapos na po kami sa second dive mga divers. Punta naman po kami ngayon sa floating restaurant. Doon naman po sila manananghalian. Ayan. Yan. Ah, marami po kaming guests ngayon, no? Ayan. Ah, sampo. Ayan, ayan. Sana po mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Pakipollow at pakisubscribe na lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Oh, bangka na rumba. Dinaanan lang po namin yung barangay barangay namin mga divers yan. Barangay Baring. Daanan na yan pag pupunta po tayo ng Kauoy Floating Restaurant. Yan. Ang dami pa pong gamit po nakakalat sa ibaba mga divers kasi um, hindi pa po namin pinapalitan ng tangke mamaya pag dating namin doon sa floating restaurant. Ayan. <coughs> Ayan po mga divers, no, na nakarating na po kami ngayon dito sa floating restaurant. Ayan.
Yan. Ah, nakababa na po yung guest namin mga divers. Yan. Kaya kami naman ang bababa ngayon at hihingi kami ng makakain. Baba naman tayo dito sa floating. Dito sila.
Oh, mga gwapa kayong kuan karon no? Gwapa kay mga staff ba? Dam, okay ra dam? Hi, madam. It's okay. Wala na. Naubos na yung bagyo. Yan, dito na po kami ngayon sa floating mga ka-divers. Yan, ito po yung halang-halang. Then, lambay.
Lambay.
Mm, sarap. Ang sarap, ang sarap. Pati yung ano, nag, pati yung nag-serve. Masarap. Yan po mga divers, kakain na po sila yan. Dah.
Mora to ang kon? Ang
Yan po, thank you, thank you. Kakain na po tayo. Yan. Mm. Ayan po mga kasama ko, naghahintay po sa serve. Mm. Thank you for watching mga divers.